Kumpirmado, Red Hair Shanks, may kapatid. Sa paglitaw ng karakter ni Figarland Shamrock, pag-usapan natin ang mga bagay-bagay na magpapabago sa storyline ng One Piece, kasama pa ang iba't ibang kaganapan sa One Piece Chapter 1137. What is up mga gamaw, nagbabalik na naman ang inyong master ng analysis, paralysis, para sa isa na namang unpopular opinion ng One Piece Chapter 1137. Ngunit bago ang lahat ay huwag kakalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel at Facebook page para everybody happy. Para sa mga kaganapan ng kabanatang ito, nagtungo ang mga Straw Hats sa Elbaf West Castle para hanapin ang susi na naging parte ng kasunduan ni Luffy at ni Loki. Matatandaan na nakipagkasundo si Loki na ibibigay ang kinaroroonan ni Shanks kay Luffy sa oras na makuha ni Luffy ang susi kung saan nakagapos si Loki. Kasama nila sa paghahanap sa West Castle si Rodo, ang bagong alalay ni Nami. Ang loob ng kastilyo ay naging battleground noong sinubukang patayin ng humigit kumulang sa 100 mga giants ang pumaslang sa dating Haring Harald na si Loki, na sarili niyang anak. Ayon kay Rodo, mahigpit na ipinagbabawal ang pagpasok sa naturang palasyo, simula nang naganap ang insidenteng iyon. Subalit, pagpasok pa lang sa pinto ng kastilyo, ay mayroon itong bagong damage na nagmumula sa loob, isang indikasyon na may naggaling na sa loob nito. Mukhang naunahan na si Luffy sa paghahanap ng susi sa kadena kung saan nakagapos si Loki. Maaari rin na mayroon na namang labanan na magaganap sa kastilyong ito. Ang naturang kastilyo ay punong-puno ng mga kalansay, na may sungay na nangangahulugan ang mga ito ay purong dugo ng ancient giant warrior, na ayon kay Rodo ay extinct na sa panahon ngayon. Makikita rin sa loob ng kastilyo ang larawan ni King Harald na may malaking peklat sa ulo. Ayon kay Rodo, tinanggal mismo ni King Harald ang kanyang mga sungay dahil ito ay isang tanda ng panahon ng digmaan, at nais na niya itong kalimutan. Muling kinumpirma ni Rodo ang pagiging magkapatid ni Loki at ni Hajrudin na ikinabigla naman nina Luffy at Nami. Ngunit ang dalawa ay mayroong magkaibang ina, at lumalabas na si Hajrudin ay isang anak sa labas at mayroong tainted blood. Noong una inakala ko na si Loki ay may lahing Celestial Dragons dahil nire-recruit siya ng mga Gods Knights para sumapi sa mga ito. Ngunit ito ang patunay na si Loki ay purong Elbaf Giants at may lahi ng Ancient Giant Warriors na may malaking sungay kagaya ng kanyang amang si King Harald. Isang tanong lang, bakit kaya lahat ng mga taong nais buksan ang kanilang bayan sa mundo ay pumapanaw? Kagaya na lang ni Oden ng Wano Kingdom, ngayon naman ay si King Harald ng Elbaf. Sumpa ba ito? Sa Realm of the Dead naman, patuloy pa rin ang negosasyon. Kung maituturing ba itong negosasyon, mukhang torture ito sa tingin ko, sa pagitan ng God's Knights at ni Loki. Si Gunko na taglay ang Arrow Arrow Fruit, ay pinapahirapan si Loki para lang sumapi ito sa God's Knight. Si Loki na nagpamalas ng kanyang kakayahan ng pagkakaroon ng future sight, katulad ng kay Katakuri at kay Shanks, ay tila kinukutya pa si Gunko. Hindi na rin siguro magiging sorpresa ang kakayahang ito ni Loki na magkaroon ng future sight, dahil sa taglay nitong lakas na makipaglaban sa humigit kumulang na 100 Ancient Warrior Giants, at ng dating King Harald. Ang pagkakaroon din ng special bounty ni Loki ay patunay na isang Yonko level ang kanyang lakas. Malamang sa malamang, dahil sa kagustuhan ni Loki na sirain ang mundo, naglayag ito sa karagatan at naghasik ng lagim. Dahil sa mga ginawang ito ni Loki, siya ay binansagan mismo ng world government na isang Yonko, kahit na wala siyang ideya na siya ay isang ganap na pirata na at isa ng Yonko, kung kaya't special bounty ang iginawad sa kanya. At dahil natalo siya ni Shanks, natural lang na si Shanks ang papalit sa lugar ni Loki na isang Yonko. Kagaya na lang ng pagtalo ni Blackbeard kay Whitebeard, at ni Luffy kay Kaido. Kung hindi niyo pa napapanood ang video ko na kung saan sinabi ko na si Loki ay isang Yonko, o kaya naman ay isang Yonko level na karakter, ay panoorin na niyo pagkatapos ng videong ito para dumami naman ang views nun. May mga bagay lang na gumugulo sa aking isipan. Noong banggitin ni Loki ang mga susunod na pag-atake ni Gunko, tila wala sa impresyon ni Gunko ang kakayahang future sight. Ayon kay Gunko, this arrow shows the trajectory of my future. The outcome is inevitable. Baka ang kanyang ibig sabihin dito ay future ni Loki, hindi ang future ni Gunko. Baka mali lang ng translation. Baka ang tamang translation dito ay shows the trajectory of your future. Wala lang naman, maliit na bagay lang. At ito na nga, umeksena na ang nilalang na kamukha ni Shanks. Walang iba kundi si Shamrock Figarland, ang kapitan ng God's Knights, at anak ni Figarland Garling. Kung kakambal, nakakatanda, o nakakabatang kapatid ito ni Shanks, ay hindi pa rin maliwanag sa ngayon. Kung si Shamrock ay naging kapitan ng God's Knight, bakit naging pirata itong si Shanks? Matatandaan na si Shanks ay natagpuan ng Roger Pirates sa loob ng isang treasure box sa naganap na God Valley incident. Dahil lumaki siya kasama ng mga Roger Pirates, naging malaking dahilan ito na si Shanks ay maging isang pirata rin. Ang tanong, sa papaanong paraan napunta si Shanks sa loob ng treasure box? Nagkataon lang ba ang lahat ng ito? Sa tingin ko ay hindi. Sa tingin ko, ang sitwasyon sa mga Celestial Dragons ay may hierarchy din. Bilang lahi ng mga Royal Bloods, ang mga panganay ay may mas karapatan na magmana sa trono ng kanilang ama. Dahil sa panganay si Shamrock kay Shanks, si Shamrock ang naging tagapagmana at kailangan ng iligpit na lang itong si Shanks. Kaya't inilagay na lang ito sa isang treasure chest ng kanyang ina malamang, kagaya na lang din ni Moses na pinaanod sa tubig para makaligtas, at kinalaunan ay naging tagapagligtas ng Egypt, at si Shanks naman ay ang siyang nagpalaya sa Elbaf. Katulad din ng sitwasyon ni Neji at Hinata ng Naruto, at kagaya rin ng sitwasyon ni Loki at Hajrudin. Si Shamrock ay ipinanganak sa legal na asawa kung kaya't siya ang natural na tagapagmana at susunod sa yapak ni Figarland Garling. Ayon kay Shamrock, ang mga Elbaf Giants ang naghari sa New World noong unang mga panahon. Anong panahon ito? Panahon ba ito ni Joy Boy at ng Void Century? Ano ang naging dahilan ng pagbagsak ng Elbaf para sakupin ang mundo at manatili na lang sa Elbaf? Ito siguro ang dahilan ng paglikha ng Red Line o ang ahas na nababad sa dugo. Marahil itinayo ang Red Line para pigilan ang mga Elbaf Giants sa pagsakop sa buong mundo. Kagaya rin ng Great Wall of China na pumigil sa pagsakop ng Mongols sa kanilang bansa. Marahil kung bakit nalikha ang mga giant robots na kagaya ni Imet ay para panlaban sa mga Elbaf Giants noong panahon na iyon. Mabalik tayo kay MF. Matatanda ang putol ang isang sungay nito. Ninais rin ba ni MF na talikuran ang panahon ng digmaan kung kaya't tinangka niyang putulin ang sungay nito, kagaya ng ginawa ni King Harald? Di ko lubos maisip na baka magkakilala pa si King Harald at MF, at nagkasundo silang putulin ang kanilang mga sungay para talikuran na ang kanilang pakikipaglaban. Wala lang naman, may masabi lang. Hanggang dito na lamang mga gamaw. Hanggang sa susunod na walwalan, katol pa.